This is for entertainment only. Ang mga pusa ay atin ng kasama sa libo-libong taon, ngunit marami pa rin tayong matutuklasan na mahiwaga sa mga ito. Atin naman ngayong tuklasin ang sampung katangian na kawili-wili, at mga bagong kaalaman tungkol sa mga pusa na maaaring hindi pa ito alam ng karamihan. Una, ang mga pusa ay mayroon third eyelids or ikatlong talukap na mata. Ang mga pusa ay may natatanging ikatlong talukap ng mata, na kilala bilang nictitating membrane, na isang manipis, translucent na layer ng tissue na matatagpuan sa panloob na sulok ng kanilang mga mata. Hindi tulad ng iba pang dalawang talukap ng mata, ang nictitating membrane ay gumagalaw ng pahalang sa mata, sa halip na patayo, bihirang makita sa mga pusa maliban kung sila ay may sakit o nakakaramdam ng stress. Ang pangunahing tungkulin ng ikatlong talukap ng mata ay protektahan ang mata niya mula sa pinsala at panatilihin itong basa. Ito ay nagsisilbing dagdag na patong ng proteksyon, na tumutulong na protektahan ang mga mata mula sa alikabok, mga labi at iba pang mga irritant na maaaring magdulot ng pinsala. Bukod pa rito, ang ikatlong eyelid ay naglalaman din ng espesyal na glandular tissue na gumagawa ng malaking bahagi ng tear film ng pusa. Sa ilang mga kaso, maaaring makita ang ikatlong talukap ng mga mata dahil sa iba't ibang dahilan, kabilang dito ang sakit o pinsala, dehydration o stress. Kapag ang ikatlong talukap ng mga mata ng pusa ay nakikita, maaari itong maging isang senyales na may problema sa pusa, at dapat silang dalhin sa veterinaryo. Pangalawa, ang mga pusa ay may mahusay na pang-amoy.
Ang mga pusa ay may hindi kapani-paniwalang pang-amoy na hanggang labing-apat na beses na mas malakas kaysa sa mga tao.
Ang kanilang pang-amoy ay kritikal para sa kanilang kaligtasan, dahil ito ay nagpapahintulot sa kanila na mahanap ang biktima, nakikita ang mga potensyal na panganib, at makipag-usap sa ibang mga pusa. Ang bahagi ng utak ng pusa na responsable sa pagproseso ng mga amoy ay mas malaki kaysa sa utak ng mga tao, na nagpapahintulot sa kanila na iproseso at alamin ang pagitan ng malawak na hanay ng mga amoy. Bilang karagdagan sa kanilang natural na pang-amoy, ang ilang pusa ay sinanay na gamitin ang kanilang pang-amoy para sa iba't ibang gawain, tulad ng pag-detect ng mga gamot o pampasabog, pampatulog sa mga individual na may mga kondisyong medical tulad ng diabetes. Sa pangkalahatan, ang pang-amoy ay isang kapansin-pansin at mahalagang bahagi ng kanilang pisyolohiya, na nag-aambag sa kanilang pangkalahatang kalusugan, kaligtasan at kagalingan. Pangatlo, ang pag-ungol ng pusa ay maaaring makatulong sa pagpapagaling ng kanilang mga buto. Ang isang kagiliw-giliw na katotohanan tungkol sa mga pusa ay ang kanilang purr o pag-ungol. Dahil ito ay maaaring magkaroon ng katangian na pagpapagaling. Bagamat ito ay parang isang gawa-gawa lamang, ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga vibration na dulot ng pag-ungol ng pusa ay maaaring makatulong sa pagsulong ng paglaki at pagkumpuni ng buto. Ang dalas ng pag-ungol ng mga pusa ay nasa pagitan ng dalawampu't lima at isandaan at limampung hertz, na nasa loob ng hanay na ipinakita upang isulong ang paglaki at paggaling ng buto. Bilang karagdagan, ang pag-ungol ng mga pusa ay maaari ding makatulong na mabawasan ang stress at pagsulong sa pagpapahinga. Kaya sa susunod na marinig mo ang iyong pusa na umuungol, alam mo nang maaari silang gumawa ng higit pa sa pagpapahayag ng kasiyahan at pagmamahal, maaaring tinutulungan ka din ng mga ito upang pagalingin ang iyong mga buto.
Pang-apat, ang mga pusa ay may kakayahang paikutin ang kanilang mga tainga ng one hundred eighty degrees.
Ang mga pusa ay kilala sa kanilang pambihirang kakayahan sa pandinig at isa sa mga pinakakahanga-hangang bagay sa kanilang mga tainga, ito ay ang kanilang kakayahang umikot ng one hundred eighty degrees.
Hindi tulad ng mga tao, na may mga tainga na nakaayos sa isang lugar, ang mga tainga ng pusa konektado sa isang hanay na higit tatlumpung kalamnan na nagpapahintulot na gumalaw ng mag-isa, at mahusay na keksaktuhan. Ang kakayahang ito na paikutin ang kanilang mga tainga ay mahalaga dahil nagbibigay daan ito sa kanila na mahanap ang biktima na may saktong pagtukoy. Kapag ang isang pusa ay nakarinig ng isang tunog na kinaiinteresan niya, maaari niyang kaagad na ibaling ang kanilang mga tainga patungo sa pinagmulan ng mga tunog at matukoy ang lokasyon nito. Ginagawa nila ito upang lubos na maging mabisang mandaragit, at madaling makalusot sa kanilang biktima. Bilang karagdagan sa kanilang mga kakayahan sa pangangaso, ang umiikot na mga tainga ng pusa ay nagsisilbi ring bilang isang paraan ng komunikasyon. Kapag ang isang pusa ay nakakaramdam ng isang banta o hindi komportable, halimbawa, maaari niyang ilipat ang kanilang mga tainga sa kanilang ulo upang ipahiwatig ang kanilang kakulangan sa ginhawa. Ang kawili-wiling katotohanang ito tungkol sa mga pusa ay isa lamang sa mga maraming kapansin-pansing pisikal na mga katangian na ginagawa ng mga pusa.
Panglima, ang mga pusa ay may nababaluktot na spine o gulugod.
Ang isa sa mga pinakakagiliw-giliw na katotohanan tungkol sa mga pusa ay ang kanilang nababaluktot na gulugod. Ang mga pusa ay may pambihirang kakayahan na nababaluktot na gulugod na nagbibigay daan sa kanila na paikutin ang kanilang katawan sa lahat ng uri na hindi pangkaraniwang posisyon. Ang kakayahang ito ay bahagi ng katotohanan na ang mga pusa ay may mas maraming vertebrae sa kanilang mga gulugod kaysa sa mga tao. Habang ang mga tao ay karaniwang may tatlumpu't tatlong vertebrae. Ang kanilang gulugod ay naglalaman din ng isang malaking bilang ng mga intervertebral discs na nagsisilbing shock absorber at tumutulong upang unanan ang mga buto sa panahon ng paggalaw. Ang lahat ng mga adapsyon na mga ito ay nagbibigay daan sa mga pusa na maging kapani-paniwalang maliksi, at matipuno na maging mahusay silang mga mangangaso at acrobat.
Pang-anim, ang mga pusa ay may matalas na pakiramdam sa pagbabalanse.
Ang mga pusa ay kilala sa kanilang kahanga-hangang balanse, na isa sa mga katangian kaya sila ay kilala bilang isang kamangha-manghang hayop. Ang kanilang matalas na pakiramdam ng balanse dahil sa bahagi ng kanilang panloob na tainga, na naglalaman ng maliit na organo na tumutulong sa kanila na makita ang mga pagbabago sa posisyon at paggalaw. Bilang karagdagan, ang kanilang mahabang buntot ay gumaganap din ng isang kritikal na papel sa kanilang balanse, na kumikilos bilang isang counterbalance na tumutulong sa kanila na mapanatili ang katatagan sa panahong mabilis. Isa pangkalahatan, ang balanse ng isang pusa ay isang kahanga-hangang gawa ng biology at adaptation, na nagpapahintulot square kanila na mag-navigate sa mundo ng may biyaya at liksi.
Pangpito, ang mga pusa ay lactose intolerant. Alam mo ba na ang mga pusa ay lactose intolerant? Bagamat maraming tao ang nag-aakala na ang mga pusa ay mahilig sa gatas, ang katotohanan ay ang karamihan sa mga pusa ay talagang hindi nakakatunaw ng lactose, na siyang pangunahing asukal na matatagpuan sa gatas. Nangangahulugan ito na kung bibigyan mo ang iyong pusa ng masyadong maraming gatas o mga produkto mula sa pagawaan ng gatas, maaari silang makaranas ng digestive upset, kabilang na ang pagtatae at pagsusuka. Bagamat masisiyahan ang mga pusa sa iba pang mga uri ng pagkain, mahalagang tandaan na ang kanilang digestive system ay inaangkop upang maproseso ang pangunahing pagkain na nakabatay sa karne, at maaari hindi nila kayang hawakan ang ilang uri ng pagkain ng tao. Pangwalo, hindi nakakalasa ng matatamis na bagay ang mga pusa.
Alam mo ba na hindi nakakatikim o nakakalasa ng matatamis na bagay ang mga pusa? Habang ang mga tao at maraming iba pang mga hayop ay may panlasa na receptor na partikular na idinisenyo upang makadetect ng matamis na lasa, ang mga pusa ay nawawala ang receptor na ito. Isa halip, ang mga pusa ay nag-evolve upang mas gustuhin ang mga mas malasa na pagkain at ang lasa ng karne, na may katuturan dahil sa kanilang carnivorous na pagkain.
Kaya sa susunod na gusto mong magmeryenda sila ng matamis na pagkain at mukhang hindi interesado ang iyong mga pusa, tandaan na hindi ito dahil sa pagiging maselan niya, hindi lamang nila ito malasahan.
Pangsyam. Ang grupo ng mga pusa ay tinatawag na clowder.
Ang mga pusa ay karaniwang nag-iisa sa mga hayop, kaya hindi karaniwang makita ang isang malaking grupo ng mga pusa na magkasama. Gayunpaman, ang mga mabangis na pusa ay maaaring bumuo ng mga kolonya, at hindi ito karaniwan para sa mga indoor cat mula sa iba't ibang mga householder ng mga pusa, na bumuo ng isang social bond at gumugol ng oras na magkasama. Kapag ang isang clowder ng mga pusa ay natipon, maaari silang gumawa ng mga iba't ibang pag-uugali, tulad ng pag-aayos sa isa't isa, paglalaro o simpleng pagpapahinga sa isang lugar. Sa kabila ng kanilang reputasyon sa kanilang pagiging independent, ang mga pusa ay panlipunang nilalang at nakikinabang sa kanilang pagsasama. Ang pagbibigay ng ligtas at komportableng kapaligiran para sa isang clowder ng mga pusa ay maaaring humantong sa masaya at malusog na pakiramdam na magkasama. Bagamat maaaring hindi ito isang terminong karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na wika, ang salitang clowder ay isang masaya at natatanging paraan upang sumangguni sa isang grupo ng mga pusa.
Ang mga pusa ay tunay na kaakit-akit na mga nilalang, mula sa kanilang hindi kapani-paniwalang pisikal na kakayahan, hanggang sa kanilang natatanging personalidad. Ang mga pusa ay walang katapusan na pinagmumulan ng kababalaghan at pagkamangha.